Nakapaglayas na naman tayo at nandito tayo sa Laboy, Matnog. At mag-out dinner tayo dito. Dito po sa Vineyard Patio.
Madilim na.
So ayan, nakikita niyo ang grapes. Mga tanim nila, oh. Ang ganda. Kaya siguro nila ito tinawag na vineyard. May bunga.
Magayon na. Tanong ka na sa
May mga bunga, maliliit pa. Wow. At may bago silang tanim. Ayan. Maganda dito, guys, kasi pag mainit, may shade ka, oh.
Mga bunga, oh. See That?
Grapes pa.
Oh, ang dami. Katuwa naman. Ay, bongga, ang dami nila. Amazing. Oh, akala nyo Baguio lang ang mayroon? Oh, Irosin, mayroon din to. Oh, ano ito? Bulan na ba? Matnog. Oh, sa Matnog na ito? Anong lugar?
Laboy.
Laboy.
At pwede ka pa dito mag-picture-picture. Shooting, shooting. Oh, ayan, oh. Malaking puso. At may swing pa. Oh, ayan. Mag-relax tayo ngayon. Habang nagpapaluto tayo ng dinner, so ayan, mag-swing-swing muna tayo. Mag-shooting-shooting. <laughs>
Bakal man sila didi tinanom. Baka.
Na di ho, maiwason pa ho. Yan, di anison ho. Ibalay-balay man didi ho.
Oo.
Ay, picture man daw didi ho.
Bali Turugan. <laughs> Thank you.
One, two.
Ano?
Okay na.
At ito na po ang ating na-order. Nandito na. Ready to eat. Let's eat, guys. Meron tayong sinigang na baboy, of course with rice and bistek Tagalog. At natural, mayroon tayong chopsuey na gulay. So, kain tayo, guys.